Hello mga paps, welcome back again sa ating Ideal Channel. So, quick hunt ako ngayon, susubukan ko yung aking armscor na regulated na siya. So, sana okay siya. Pero dati na, alam nyo naman, no, dati pa yung unrig pa siya, maganda yung patama, tsaka one hole siya. Lalo na ngayon regulated na siya, kaya sulit. So, ngayon susubukan ko kung may madali tayo. Bali, tatambangan ko tong painuman na maliit. Pero hindi ako sure mga paps kung may lalapit pa dito, iinom. Dahil ganitong hapon, alanganin na. Mas maganda kasi pag ganitong manambang, pag ganitong painuman, tanghaling tapat dahil sa ganitong kainitang araw, siguradong iinom sila. Tikling, bato-bato, kung ano-ano pa man dyan. Sa ngayon kasi hapon na, di ko sure kung may iinom pa. Kaya susubukan ko kung mayroong pang uminom dito. Balik kanina pagdating ko dito, mayroon na nakapwesto dyan, isang pakubo na dali ko. Hindi ko na pakuha ng video dahil hindi naman nakaset up yung aking side cam, baka lumipad pa. So try ko na lang mga paps sa layong 30 meters. Mag 30 meters tayo ngayon. Kaya nga ni Unrig, lalo na ngayon tong nakaregulated na. So bago tayo mag-start mga paps, shoutout muna tayo, no? Shoutout nga pala kay Kuya Hunter Titing, shoutout sa iyo paps. Sa ating mga new subscriber, kay Jeric Carino, kay Grace Ramos, shoutout po sa iyo. Kay Hans Duran, shoutout po sa inyo. So sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking munting channel. So yun lang mga paps, stay tuned at sana mayroong lumapit dito, uminom. So try ko tambangan hanggang sa dumilim, nang wala ng araw. So yun lang mga paps, stay tuned.
Sa baba, hindi klaro. Yan nga pala mga paps, yung nadali ko una kanina. Yan o, pakubo. Pagdating ko dito, nandyan na siya nakapwesto. Hindi ko napakuha na ng video dahil hindi pa nakaset up. Anong kutok, kurukutok na wala. Ayaw lumitaw. Ayun o. Maya na lang, palabasin muna natin. Yung patika dun. Dali. Sayang. Balak ko sana, kaya na sinabi ko kanina, hanggang sa ano, wala nang araw, yung magdidilim na. Saka ako titigil. Kasi sigurado pag medyo madilim, marami nang dadayo dito. Pero di, yung iba kasi, naobserbahan ko pag madilim na maraming umiinom. Meron din wala. Kaya swerte, ano sana, kumbaga weather weather kung mayroon o wala. Pero okay lang yun, naka-apat naman ako. May tumawag kasi bigla. Tinawagan ako ni misis na kailangan ko umuwi. May importante lang. Kaya yan, naudlot. Sayang. <laughs> Unang sabak ni Python Air. Binago ko rin yung pintura niya sa baba. Wala kasi akong maisip na ibang kulay. Kaya yung gaya ng kulay na ano, Dati yung kulay na basta iba yung parang hindi ko maintindihan kung anong kulay, parang sky blue. Wala kasi ako mahanap ng ganong kulay. Kaya black green, gaya ng dating mga kahiligan kong kulay, black green. So dito, hindi na ako gumawa ng panibagong bat. Bali yung ginawa ko, pinutol ko sa dulo, inedit ko na lang, hindi naman siya halatang inedit. Makapal yung pagka-epoxy ko. Gaya nung ginrinder ko, may liha, hindi siya halatang dugtong at saka nakatornilyo siya para mas matibay. <clears throat> Saka matigas din naman na kahoy ito, kaya hindi basta-basta. So yun lang mga paps, pupulutin ko na yung aking huli at ako'y uwi na. So andun yung isa sa may paper tree, hindi ko napakuha na ng video yun pagka pinulot ko. So dito na lang para uwi na rin ako. Ito yung aking speaker. So yung pakubo, hindi ko napakuha na ng video kanina. Ayan o, ginawa kong decoy. So may pakubo pala mga paps dito. May lumapit, di ko natanaw, hindi kasi klaro dyan. Pag doon silipin sa pinustuhan ko, hindi klaro dito gawi. May pakubo pala. Maganda sa ng pwesto dito. Kaso nga lang, pag dito, napakalapit naman dito. Sayang, mayroong isang nakapwesto pala sana doon. May bumaba. Hindi natin natanaw. So ito yung ano, bato-bato. Ay yung isa oh. So ito yung ginawa kong ano. So yan. Ang kanilang inuman. Kunti lang. Bali doon tayo. 30 meters. So yun lang mga paps. Hindi ko na patatagalin ang aking video.